What's up, guys?
What is going on?
Wala lang.
Oh!
Trip ko lang.
Vlog, vlog, vlog.
Trip ko lang
Vlog, vlog, vlog. Alam ko na vlog mo yan.
Hi, vlog. Totoo, mag-vlog ka?
Trip ko lang. So, what's up, guys? Kumusta kayong lahat? At yun nga, inaccept ko yung challenge ni Ate Tin na magpalit ako ng look ko. So, kita nyo naman ngayon ang suot ko. Yan ang damit. At mamaya makikita nyo kung paano ko babaguhin yung pananamit ko. Panoorin nyo na lang yung mga susunod na mangyayari mamaya. Yun lang. <laughs> So, ito nga guys, andito na ako sa sasakyan ko. So ngayon pupunta na ako sa Cornerstone Studio para sa photoshoot. So yun nga guys, see you there and yun, abangan nyo kung ano yung magbabago sa akin. Bukod sa fashion of style. Fashion of style? Ano yun? Bukod sa pananamit. So yun nga guys, kita-kits tayo doon. So yun nga mga kabet, andito ako ngayon <laughs> sa Cornerstone Studios. Studios, ang dami. Cornerstone Studio. So ngayon naman, may nag-text.
May nag-text!
Challenge ako ni Ate Tin na magpalit daw ako ng look ko. So yun nga. How much is my bet? 2K. 2K, babaguhin ko yung look for today. Kaya samahan niyo ako guys. Tara, umpisa na natin to. Guys, magpa-makeup lang ako. So kita-kits ulit tayo mamaya.
Bakit ganun yung style? Kasi si Rayt, yung pagkagwapa niya, super linis. So, kailangan natin lagyan ng konting edgy look or ng contrast sa look niya na kaya para mas mukha siyang sexy, mas rough, mas kailangan natin dumihan ng konti. So yun, that's the way it is.
Ito naman <laughs> ang manager ni Rayt. Sir Eric Gan. Ano masabi mo sa look ni Rayt? Sa bagong ano niya?
It looks right. So yun nga guys, panood nyo na at natapos ko ang challenge ko. So ngayon, kita-kita ulit tayo sa susunod na episode natin. Gusto magpasalamat kay Sir Bob, ang aking stylist for today, si Kuya Ryan. Si busy dito. Siyempre si Mama Dong. Mama Dong. Thank you. So, mabisa. Gusto sumama?